Mga mi, at ako'y nabudol na naman dito sa TikTok dahil saktong-sakto naglalaba ako ngayong araw at may binili ako na soap. So, eto siya. Bali, hindi ko pa talaga siya na-open kasi inantay ko na maglaba muna ako. So, dahil nga ngayon naglalaba ako, itatry ko to. So, itong soap na to mga mimay, ito yung trending ngayon sa TikTok. Let's see kung effective ba talaga to. Wait lang, open ko lang siya. So, ito siya mga mima, apat na siya for only ninety-nine pesos. So, laging dumadaan to sa F Y P ko yung mima na naglalaba ng medyas ng anak niya at wala siyang ginamit kundi ito lang. And natanggal yung mantsa sa uh, medyas ng anak niya. Sa ating mga nanay, mga mi, relate tayo dyan kasi lalo na pag may mga anak tayo na pumapasok sa school, lalo na pag white yung uh, medyas, ay talagang mahirap labhan. Ako sa totoo lang, ayun ang pinaka-ayoko talaga labhan sa lahat yung medyas kasi nahihirapan ako magtanggal ng mantsa. Ginagamitan ko pa siya ng Zonrox. Tapos binabrush ko siya. And pag hindi nadala sa ganun, binababad ko pa siya sa Zonrox. Tatry ko ngayon tong soap na to, kung effective ba talaga siya. Sakto-sakto may medyas yung anak ko dito na madumi. Hindi pa ako tapos maglaba kasi nga hiniwalay ko yung medyas ng anak ko para matry ko tong soap na to kung effective ba talaga siya. So, ayan. Meron pa ako. Ayan, hindi ko pa nga naayos yung mga pinaglabhan ko. Ito tomorrow ko na iaayan. So, ito, itatry na natin siya mga mima sa medyas ng aking anak. So, ito yung medyas niya mga mi. Talagang pagkaganto talaga, nahihirapan talaga akong maglaba nito. Minsan talaga, parang ano na siya, Zonrox na may konting medyas. <laughs> So, ayun siya. So, ganyan mga mi, ayan yung mahirap talagang labhan. Ayan. Ito yung medyas ng aking Junakis. Nakita niyo naman kung gaano kadumi yan. Ayan. At hindi ko pa nababasa yan. And ito yung kanilang soap. ninety-nine lang to. Sana nga effective. So, meron silang lemon. Ayan, lemon. Ah, okay. Puro lemon pala siya. Iba-iba lang ng color. Puro lemon yung fragrance niya. So, dito tayo sa white. Fairness kanya ha. Yung texture niya, para siyang perla. Ayan, ito try natin siya dito sa medyas ng aking anak. Let's see kung legit ba talaga itong soap na to. So, ayan siya. Oh, in fairness mga mi ah. Hand wash pa lang yan. Pero tignan nyo naman. Natatanggal niya yung dumi talaga.
Ang galing naman. Hand wash lang yan mga mi. Hindi ko na siya ginamitan ng Zonrox or brush. Tingnan nyo naman, natanggal niya talaga yung stain sa medyas ng anak ko. Na normally talagang hirap na hirap ako maglaba nitong mga mima. Talagang zino-Zonrox ko pa. And ito na nga siya mga mi. Eh. Uy, ang galing nito. Legit siya mga mima. Kaya kung ako sa inyo, try nyo na rin to. Ang ganda ng soap. Hindi ko siya ginamitan ng brush. Hand wash lang talaga. So, try natin dito pa sa isa. Ito, sobrang dumi niyan. Try natin kung matatanggal niya din. Jay, tinan mo nga baka may tao sa gate. Eh, sobrang legit mga mi.
Ano yan? Bago sabon?
Sobrang legit niya. Ang dali lang matanggal ng dumi. Hindi mo na kailangan gumamit ng brush or ng Zonrox. Ayan o. Talagang hand wash lang siya. Nadadala na. Uy, sobrang nagustuhan ko. Buti na lang talaga. Apat na yung binili ko. Grabe, sobrang legit mga mima. Oh, tanggal na talaga. Hindi mo na kailangan mag-effort na mag-brush ka or gumamit ng Zonrox. Ito lang, sapat na. Yay! Sobrang legit. So, ayan siya. Ito na sila mga mima. Ayan, tapos ko na silang makusutan lahat. So, babanlawan na natin to. So, ayan siya. Talaga natanggal niya talaga mga mi. Babanlawan na natin to. Mga mi, ito yung medyas ng anak ko na kinusutan ko kanina. And nabanlawan ko na siya. So, ayan siya mga mi, talaga natanggal niya yung mantsa or dumi ng medyas ng aking Junake. So, grabe, sobrang legit pala talaga ng soap na to. Buti na lang talaga <laughs> ang binili ko apat na. So, makapal na rin siya mga mima. And iba-iba yung color niya, pero isa lang yung scent niya. Lemon scent lang. Pero hindi naman sobrang tapang yung scent niya. Sobrang natural lang yung amoy niya.
So, ayan siya mga mi. I-recommend ko sa inyo to. Kaya kung gusto nyo rin ito mga mima at para hindi na kayo mahirapan maglaba ng mga mancha-mancha dyan sa medyas ng mga anak ninyo, try nyo na rin to. So, ilalagay ko na sa comment section yung link kung saan nyo to pwedeng mabili. And ilalagay ko siya dyan sa ating yellow basket. So, ano pa natin yung mga mi, magpabudol na rin kayo dahil sobrang legit niya mga mima. Ayan. Apat na siya. And nagamit ko na nga yung white kanina. So, only ninety-nine lang. Sobrang sulit niya. Check out na!